Okay.
Ready? Ay, ayusin mo paghawak mo ng baril. Yan. Okay na to. See?
Happy birthday to you! Handa kanta!
Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Birthday
to you! Kanta lang, kanta! Kanta ka!
Happy birthday! Happy birthday!
Happy birthday, God!
Birthday mo na.
Birthday ni Drato!
Buksan mo na regalo. Buksan mo na yung regalo.
Ipan mo na ulit.
Birthday ni...
Ay, ipan mo na pala.
Ay! Yung design ko! <laughs> Oh, sisira.
Sira.
Lola, patanggal ng face mask. Okay. Buksan na.
Yay!
Take two pala yun. <laughs> Upo ka na. Kain na tayo, guys. Oh, ano, buksan mo na yung regalo mo?
Oh, buksan mo na yung regalo.
Buksan mo na?
Kawawa naman si Gabgab. Pawis na pawis.
Ito, mo na i-end. Pabukas mo na.
Eto na.
Oh, ito na.
Ay! Kanino muna mo gustong buksan?
Kanino?
Kanino?
Kay.
Kanino?
Kay Mami.
Kay Mami.
Okay, Mami. Oh.
Kay Mami daw muna. Kay Mami! <laughs> Mami, i-picturean mo Mami, ah. Kay Mami!
Naka-video yan. Okay nga ako.
Ah, buksan mo na. Wait lang, wait lang.
Ay, sorry.
Sira.
Umalis ka dyan.
Ikaw naman ang bukas no.
Parang ayaw magpabukas ni Mami, no?
Alam mo kung ano to? Fishball tas kikiam.
Wow! Ano kaya yan?
Ano kaya yan?
Nakakatawa.
Ay, oh, angas!
Buksan natin.
Wow! Kaya yan?
Huwag mo harangan.
Wow! Ay, wala mangga.
Wow! Ano yan? Ano yan? Ay, photo album?
Wala, ano yan?
Tapon mo na yan!
Spider-Man?
Ganito yung vintage, oh.
Buksan mo na.
Ikaw mukha mo vintage.
Wow, ang angas ito.
Wow!
Pwede ka na mag-drawing yan.
Wow! Wow, ang ganda!
Wow, Wow, ang angas, ang galing.
Gusto mo to?
Ay, sasabihin mo kay Mami.
Sabi mo kay Mami. Sabi mo kay Mami.
Oh, puro architect to ah.
Okay, yung sunod na bubuksan.
Kanino? Ito, ito.
Ito muna! Wait lang kay Kuya.
Wait lang muna
Pili ka dito sa dalawa. Kanino to?
Oh, ito yung regalo ko. Ito yung regalo ko.
Hoy! Sabi ko Tito Jimmy!
Ano?
Ganda!
Hindi, tignan mo kasi.
Buksan mo muna!
Buksan mo muna.
Buksan mo muna!
Dali! Buksan mo dali.
Sige na. Tignan mo kasi.
Bilis! Tignan mo!
Tignan mo kasi.
Buksan mo!
Dali, buksan mo na!
Bubuksan mo yan. Bubuksan mo lang.
Yes! Ano yun?
Buksan mo!
Buksan mo nga yan. Yan, may regalo nga yan.
<laughs>
Buksan mo yan eh!
May lamang regalo! Nakita ko winabuksan!
Meron mang regalo yan.
Meron sa loob, oh.
Sige na, buksan mo na.
Dali na!
Bilis!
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 Nadalawang isip ko.
Kala niya kasi niloloko niya si Tito Jimmy.
Totoo yan. Sige na.
Niloloko totoo yan!
Buksan mo na, dali!
Huwag mo nang kunin pa.
Bilisan mo na!
Sombrero isa. Wala nga dito yung
O, unahin mo muna to bago sunod yan. Ito muna.
Ah, ito muna.
Yan, bago sunod yung sa akin, ha?
Arte mo naman, bubuksan mo lang eh.
Kay Tito Jimmy sunod, ah.
Oo, oo.
Ano ba?
Yan sa ano.
Punitin mo na! Punitin
Ikaw nakabili.
Sapakin mo. Sapakin mo ba?
Yan.
Ganda!
Wow!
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 Wala pa nga eh.
Wow!
Tingin sa kami dito.
Nya! Wow! Ang ganda!
Wow!
Ito!
Oh, yung akin naman. Sige na.
Wow!
Wow!
Ayaw kay Tito Jimmy naman.
Ganda!
Oh, sa akin naman.
<laughs>
Sige, buksan mo na.
Sakto, sa costume niya.
Oo nga, buksan mo. Meron yan.
Ganda yan!
Buksan mo na kasi nga may regalo nga yan!
Bubuksan mo lang. Sige na.
Bubuksan daw eh.
Mabilis na! Buksan mo na, oh.
Bilisan mo na, Gab! Dali! May ano yan?
Bilis na, ikaw na magbukas!
Ikaw na magbukas.
Ano laman? Ano laman?
Ano yan?
Bilisan mo na!
Excited na ako! Bilisan mo! Buksan mo na, Gab!
Matagal pa eh.
Wasakin mo na, wasakin mo. Bilis,
Wala.
Merong laman yan!
meron yan.
Sa akin mo.
Meron!
Meron yan.
Sa akin mo. Ay no.
Wow!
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 Wala pa.
Wow! Ano yan? Dali!
Angas! Oy!
Wow!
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 Wow! Ano yan?
<laughs>
Wow!
Pera pala! Wow!
Oo, di ba?
Wow!
May pera pa siya oh. Mahal pa yan oh. Oh, mahal yan oh.
Wow! Sana all!
Wow!
Wow!
Ay, itatago na ni Mama!
Mahal yan call-call.
Kulay dahon. Ba't na-confiscate?
Sunod. <laughs>
Tatago ni Mama Okay, Ate Hana naman.
Wow, kay Ate Ani. Oh, masugatan ka.
Ano yan?
Wow!
Wow!
Ano yan?
Buksan mo!
Wala siyang ano kaya?
Lagi nino galing yan?
Wow! Ano to?
Towel.
Wow! Partner kayo nila, Kuya Ed.
Wow!
Ah, tapos na. Wala na.
Ah.
<laughs>
<laughs>
Excited siya doon.
Nanlaki
Gunting! Gunting!
Kailangan nyo ng gunting dito.
Gusto yun ang gunting. Andiyan, sa ilalim yata ng paano.
Social yan eh. Ito oh, ganito oh. Hawakan mo dito, hawakan mo dito. Ayan oh, hawakan mo.
Ito lang ano kuya.
Tapos dito pa, dito.
Yan.
Dito, ito nga oh.
Ito lang. Ito lang.
Walang gunting, mahirapan siya dyan.
Yan. Diba? Yun!
Ah, ano kaya yan?
Sirain na lang yan.
Chichirya to eh. Chichirya pala yan, kuya. Ano ba yan, kuya?
Mahirap yung buksan.
Sa gitna na lang, May. Sa gitna.
Ano kaya yan?
Hoy! Ano kaya yan?
Huwag, hindi mo marunong gumamit yan eh.
Wow! Ay, chichirya nga!
Isang dosin pa.
Chichirya!
Buksan ko na.
Baka bomba yan! <laughs>
Chicherya yan.
Dahan-dahan kasi yung cake.
May cake yan sa loob.
Ang hirap naman kasi buksan.
Ayan, buksan mo na.
May tape pa.
Huwag na daw.
Mahirap yan.
Ang galing. May tape pa kasi. Koy ka talaga.
Para matibay.
Si MC yan.
Parang ayaw makawala ah.
Ano kaya yan?
Ano to? Anong hula mo?
Baka spaghetti.
Chichirya?
Baka Jollibee yan.
Ano chichirya? Piattos? Nova?
Mang Inasal.
Baka soft drinks yan.
RC yan, RC.
Hirap naman ito, kuya.
Ganyan talaga para tumagal. Ayun na.
Hoy!
Ah, ano kaya yan?
Hoy!
Aso yan, aso.
Ay! Ay!
Hoy!
Ay! Ay!
Hoy!
Ay!
Ha? Meron pa.
Meron pa rin!
Ano ba yung kuya naman?
Ano ba yan?
Ay, basura!
Nga.
Ano ba yan? Ano ba yan?
Uy, ano yan?
Kuya, ano yan?
Ano yan?
Basura pala yan!
Ano kaya yan?
Ano ba yan?
Ano yan?
Basura! Basura!
Bola!
Basura naman yan, kuya!
Bola.
Ano regalo? Asa na?
Tinanggal pa talaga lahat ng kalat. Bola, bola.
Asa na?
<laughs>
Wow!
Wow!
Bola!
Ay!
Isinilang na si...
Wow! Mababasag na naman yung ano ni Lolo! Ano yan?
<laughs>
Meron yan, fried chicken.
<laughs> Wala yan, Gab-Gab. Basura lang yan. Tara na, kain na na. Yay!
Okay ka na? Sila.
May tatangine akong nakita.